Tyron, bilis aba. May iwan ka, Tyron. Takbo. Oh.
Ha?
Karga ninong.
Sino ninong mo? Ay, yung dalawa. Ay. Ito pala mo, walang.
Karga ninong.
Ay, nagpapababa ng kalabaw. Anong baka? Tignan natin. Ba't pinapit na akong bata ka?
Ayos yan. Normal.
Nagpapa... Baka, baka! Oo, oh, sige, sige. Sige. Ay.
Sayang lang yung puso.
Iyan.
Ano tayo ron? Oo, ka na sa baka. Ayaw pa? Ay, tikling oh. Ay, kung dala ko yung ano ko, patay tikling na yun.
Saan? Ay, di mo tatamaan yun.
Ay, babaw.
Kunin natin.
Ay, pre, sige, sige.
Nasa ibabaw ng kulapi.
Doon, doon. Sa niyog.
Tyron. Tyron. Tyron.
Ito yung ano, nagpapa, ganito magparami ng baka. Paano dadami yan? Yun.
Yun.
Okay. Ganyan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad ang uh, paraan ng pagpaparami ng baka ha.
Yan.
Yan. Ang tawag dyan ay natural selection. Dahil sinilect nila yung lalaking baka na yan para maging uh, tatay nung susunod na baby baka.
Nakahabol pa, nakahabol, nakahabol. Dahil mo na kanina.
Kiss daw, dami na ako.
Nakahabol yan.
Baka sa halo-halo.
Ito, laki oh.
Marunong ka nito mag, ano, humawak ng, ano.
Nag. Ito mo
Marunong ka nitong humawak.
doon.
Paano daw, paano muna kadali?
Mamaya, pagkain natin pala, wala pa kayo dito.
Ano pangalan mo?
Marco po.
Ah, si Buto.
Adan! Napang ano ka? Adane!
Ah, dami.
Ha? Di kayo linggo. Dahil buwan ng linggo oh.
Kuha tayo.
Mga wala. Ano yung dapat wala? Lamak ng Indian Linggo.
Ang isang walang puno, walang bunga.
Ay? Lumakad ka mabilis. Nasa ilog? Wala naman yun. Hindi ko mo. Adan! Adan!
Mga kabrad, mga ka-ex-abroad.
Adan.
Ito yung maskara mo. Meron. Meron. Ito yung maskara mo.
Teron!
Ano ang maliit na ako?
Saan?
Aliit.
Tumpas.
Ito isa.
Liit.
Isa lang. Masarap to.
Hindi, hindi masasapat yan.
Ay, di dapat talaga ng ano doon.
Mga kabrad, mga ka-abroad.
Ano siya?
Masarap, masarap to. Malambot to kahit anong maliit. Ah, tara, tara. Dahil may langgam. Dami langgam. Isa lang mga ka-abroad, mga ka-abroad, ang bunga ng ating uh, langka.
Mga, mga mga bunot dyan, oh. Baka may ahas.
Doon na lang yung pag, pagbalik natin doon, marami doon sa may isang bahay.
Hey, aling ling.
Hmm.
Aling ling.
Hmm.
Aling ling.
Hmm.
Ito yung dati namin pinagbahayan noon. Noong eighties. eighties hanggang nineties.
Ayan, daming ano, Acapulco, oh.
Dito kami nagbahay noon.
Itong, itong nyug na ito dati, ito yung paborito kong kuhanan ng buko. Napakababa pa nitong nyug nito dati.
Yeah, yeah, yun.
Itong mga nakaikot na nyug dito dati, yan ang pa- paborito kong kuhanan ng mga buko. Takaran pa ito dati nung dumating kami dito noon dati na mga nineteen eighty-two. eighty-two, eighty-three, mga ganon, eighty-three. Ito. Dati naman malinis to, ngayon wala na nakatira. Kaya ganito, nakatiwangwang na, hala. Napabayaan na.